And yay! There you go. Oh, idutag smile ah. Why do you have a very nice smile? Lamian kay kana. Sige. <laughs> Naisubak atong utan, bi. Sarap. Wow. Naa ni siya saluyot, may kalabasa with kamunggay, malunggay, talong, okra, upo, munggo. Naa pod siya tay bulad, danggit, at saka ito, prito at inihaw. Wow, kain na bi, love love. Thank you, Mama. <laughs> Full. Kaon siya na siya basta kang mamang loto ay. May kay be? Hungry ka? Wala na, dili na makatingog kay full iyang mouth. Mga unta. <laughs> Ara oh. Apoy rice na mo. Ang rice kay naisagol gamay nga red rice. Nagbay man ko og rice, 3 kilo, 3 kilos of white and 1 kilo of red rice gisagol. Medyo pula-pula. Ayun.